Ay, nalampasan ko. Nalampasan ko yung exit. Maulan. Ay, nako. Dito na ako sa... Dito ko bababa. Iba tong dinaanan ko guys kasi maulan. So, dan ako mismo sa downtown core. Ayan, umuulan na naman. As usual. So, ito din ang mga ano dito guys. Yan, makikita nyo. Umuulan na, umuulan. Ano ba yan? Hanggang New Year na siguro tong ulan na to. Pero okay rin kasi ang weather is plus two lang. So, okay lang. Ka-stoplight na, na naman kami. Uh, ano yung ano ko? Patak ng ulan. Iikutan ko yung napakagandang Christmas uh, decoration. So, ikutan ko siya. Kaya iba tong dinaanan ko kasi gusto ko siyang madaanan guys. Maganda yung decoration niya. Hindi ko siya natatiming na gabi ako dadaan. Palaging araw. Eh, sa gabi sigurado maganda ang ano niya. Maganda yun kasi yung ilaw niya is colorful. O M G. Anong ginagawa nitong sasakyan na to? Wala na, hindi naman siya pwedeng mag-park dyan kasi corner, bawal. Itong dinadaanan kong puting building na yan guys, ito ay ang pinakamalaking shopping, shopping center. Yan ang tinatawag na La Baie. Mga branded, andyan ang panda. Yung makikita nyo yung mga, yan, may Christmas decoration. Simbahan iyan, oh. Simbahan itong sa side na yan guys. Simbahan siya. At ito na ang pinaka-busiest street, Saint Catherine Street. Yan. Yan ako yung ano ko. Ay, ayan na. Ang ganda niya guys. Ito nga ang talagang gusto kong daanan. Pag ano, ito ako. Paliko pala yung isang yun. Ang ganda ng decoration niya guys. Kaya lang, visible kaya yan sa camera? <laughs> Ihaharap ko yung camera ko dyan guys para makita niyo. Para siyang plaza, nasa gitna ng ano, uh, hotel, uh, bangko, uh, mall. Maliit siyang parang plaza sa gitna. Iganyan ko nga ang camera ko mamaya para kita niyo. Hindi natin mamiss yung ganda ng ano. Yan. Nasa side siya eh.
Nasa ibabaw kasi ng sasakyan sa dashboard ko yung ano, para makita nyo yung ano, kaya ginanyan ko ang camera. Ang tagal ng stoplight dito. Katagal. Itong side na to guys, yan, church yan, yan, church yan, may decoration na yan na kahoy. Tapos yung sa corner na yan is uh, hotel, building na, ano, hotel siya building. So ngayon, makikita nyo yung sinasabi kong finally, nadaanan ko din bago siya i-put down ang decoration niya. Ayan guys. Ito parang plaza siya guys. Yan, parang plaza siyang tingnan. Yan. Ang ganda. Ngayon ko lang to nakita. Yan oh. May monumento sa gitna. <laughs> Ang ganda niya guys. Yan oh. Yan ang sinasabi ko na gusto kong madaanan. Ayan na. Nadaanan ko din siya. Oops. Finally, nakita ko din siya. Ay, mali. Yan. Yan siya guys. Yan, oh. Hindi, hindi siya makita masyado. Nakalampas na ako. Yun. So at least, nadaanan ko yung ano niya. Decoration ng gabi. Ang ganda niya pala, pala pag talagang gabi siya. Ganda ng mga ilaw. So ito naman, itong building na nakikita niyo, yan ang um, alam niyo ng ano, Olympic, para siyang Olympic ano. Itong uh, building na yan, na colorful yan. Ayan oh. Ano siya ng Olympic torch, may may torch siya dito sa labas niya guys, yung pula-pulang yan. Yan yun. So, yan ang ano. Tapos bababa ako dito pauwi. Kaya nakikita niyo nagtataas ang building dito. Anong itong gagawin ng sasakyan na to? Ah, may parking dyan. Okay. Parking ng Tim Hortons. Ang kape. Kapihan yan, no? Ang Tim Hortons guys. Yan ang pag maulan. So, yan. Yan, bababa ako. Yan guys, kung nakikita yung corner na yan na pula, yan ang parang torch. Yun lang kasi masyado makita pag. So, itong building naman na to, uh, last time nung nag-snow na sobrang dulas, yung mga sasakyan ditong dumadaan, dito sa dinadaanan kong to kasi pababa yung kalsada, hindi nila talaga mapigilan yung uh, pagtakbo ng mga sasakyan. Yung mga bus, mga kahit mga ano na, mga police cars, ay nako, talagang hindi mo mapigilan yung takbo nila.
Doon sila sa dulo nag, uh, ano, napuno ng mga sasakyan, naghambalang yung mga sasakyan. Kahit yung two car, lahat bumaba sila dito kasi nga madulas. Eh, yung kalsadang ito is pababa. Kung makikita nyo parang flat, pero pababa siyang kalsada. Kaya nung talagang madulas na madulas siya, lahat ng sasakyan eh hindi na prinuhan. <laughs> Pag sobrang dulas. Nasa ano yun eh, na nailagay yun sa, na, na-share ko yun noon eh. So I don't know ngayon kung ano, mag, magpala, mag ano pa yan, magpakita pa. Ayan oh, ang ganda ng ano dyan guys oh. Ano na to, pwede na yata ako ditong liliko. Ano, ang ganda ng ano dyan guys. Yan oh. Yan oh. Ganda ng ano niya. Yan oh. Yan oh. Christmas na Christmas talaga yan. Mas ano siya. Yan. Ganda ng decoration. Hindi masyado siya halata kasi ano, gabi, pero pag araw, ayan oh. Yan ang mga building dito. Nagtataasan na mga building. Kikita mo lang yung mga ilaw pag gabi. Ano ba naman to kasing ulan na to? Hindi mahinto. Ayan. Hmm. Talagang malakas ang ulan guys. Ayun. Parang end of the road ang tatakbuhan ko. <laughs> Ayan. Ayan na siya. Susundan ko yung bus. Sundan ko itong bus papunta itong ano. Punta yata itong uh, Île des Sœurs. Galing dito sa downtown. So as usual guys, this is my way to home. Ayan. Ayan. Busy talaga. <laughs> Busy ang kalsada at ulan. Lahat nakastop. Lahat naka-stop talaga siya.
Mahirap pag ulan na ganito. Dulas ang kalsada. Ganda rin palang tingnan yung mga building guys. <laughs> Pag gabi, ang ilaw niya is uh, makikita mong ano. Talaga lumalakas ang ulan. Ako. Lumalakas ang ulan. Ay, nakakaantok. Ah, yun ako ng yun. Hik, ano yun? Hikab ako ng hikab. Um, nakakaantok. Pagod sa maghapon. Uh, work, work, work. Work hard for the money. Hirap ang hindi pa retire. Trabaho pa. Hindi pa, ta- hindi pa pwedeng mag-retire. Trabaho pa. Ipon pa. <laughs> Ipon pa muna pa, bago mag-retire. Ewan ko lang kung nakikita nyo yung sa malayo na parang linya na iba-iba ang kulay ng ilaw. Yan ang Champlain Bridge na aakyatin ko mamaya. Nakikita nyo yan sa ano sa side na ano, colorful yung ano, parang pahaba siya na colorful ang Kulay. Yan ang shop ni Birds, guys. Kasi Christmas, kaya ang kulay ng kanyang ano, ang kulay ng kanyang ano is uh, halo-halo. May green, yellow, green, uh, green, red, white, orange, parang yellow, green. Ayan, colorful yung kanyang ano. Ang ilaw niya sa ilalim. Kaya hindi mo siya makikita sa taas pag dumadaan ka. Sa ilalim ang kanyang ilaw. Kita mo siya parang ano siya. Mahaba siyang tingnan na iba't ibang kulay. Maganda rin siya. Ano lang siya. Wala talaga itong ulan. Magbabagong taon, ulan. Yan. Talaga matigil ang ulan. Di ba may kanta sa may kantang Tagalog ng ulan, guys? Ano ba yun? Oh my goodness. Traffic. Traffic. Yan, no? Traffic kami, guys. Ayun. Nakikita nyo na. Kita nyo ng mga ilaw na pula. Traffic kami. Kasi ilang linya to? one, two, three, four. Nasa pang-apat akong lane. Ito namang isang sasakyan na to, hindi alam ang kanyang dinadaanan, nakasiksik sa akin. So, nasa pang ano akong lane, pang-apat, guys. Limang lane ito lahat. So, nasa pang-apat ako kasi magme-merge ako sa gitna. Mga truck kasi, naka ano din sila, nakisapagsabayan sa amin. Nasa tulay na ako, guys. Yung sinasabi ko kanina na very colorful yung tulay. Ito na yun. Kahit nga itong truck sa likodan ko, oh, hindi rin siya naglilipat. Kasunod din sa akin. Ito din, malaking truck.
Ito. Doon na ako sa unahan. Unahan ko na kayo guys. Unahan ko na tong mga nagda-drive na to. Oh. Sasakyan ko, nagsisignal siya pag ano, malapit siyang makadikit. Natunog na, <laughs> tumutunog siya. Naririnig niyo yun guys, ganun ang tunog ng sasakyan ko pag nagwa-warning ba. Ay, pamakinig na lang ako ng news. Ano kayang news? Sa,
And finally, internationally, Ukrainian officials now reporting that at least thirty civilians have died, one hundred forty-four injured after Russia launched one hundred twenty-two missiles and dozens of
ito. Dinig ako ng balita guys. Na yan. My gosh. Hindi pa rin tapos yung war. Ayoko makinig yan. Yun, yung train. Ah, kita nyo guys, lumampas na. Ay. Hikap ako ng hikap. Antok na guys. <laughs> Naantok na. Sa pa, ano, sa maghapon. Hapon. Punta dito, punta doon. Last Christmas, give you my heart. The very next day, you give it to oh no. Na, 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 na. Ayan na yung ano guys, dinadaanan ko na yung ano, tuktok ng tulay. Yan na. Ang taas-taas niyang tower na yan. Ang tower ng Champlain guys. Yan ang kinakabitan ng naglalakihang kable na naghahawak sa tulay. Yan.
Ang bilis lang ng ano, araw guys. twenty-nine na ngayon, so bukas thirty, thirty-one, aba, Lunes. New Year. So, bagong taon. Ano ang inyong mga New Year's resolution? Bagong taon, bagong buhay daw. So, ready na ba kayo? <laughs> Na magbagong buhay? <laughs> Ngayong bagong taon. Na New Year's, New Year's resolution daw. Uh, sa akin, basta good health lang, okay na yun. Yan ang kailangan natin. Magandang ano, kalusugan ang katawan natin, magandang pangangatawan. Yan ang kailangan natin. Mukhang mali tong nasusundan kong linya niya. So, nasa gitna siya ng lane. So, paano dadaan yung bus dyan sa kanyang side? Inukupan niya na sa gitna. Hindi marunong. Yun, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Naka gitna siya sa ano, sa linya. Kaya kung may tatawid, ay may ano, may dadaan din na bus. Kasi bus lane na yung kanyang inukupa. Chut, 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 chut.
Ayun, kaya pala ano, dapat pala i-on ko yung aking heating. Kasi nagiging blurry ang aking salamin. Yan. Lakasan ko siya. Tagal na rin para ako nag-drive. Oh, nasa twenty, ano na, twenty-three minutes na. Ano talaga ang ano, malayo talaga ako sa aking ano, trabaho. Pag may traffic, abutin ka ng siyam-siyam. Pero pag wala namang traffic, guys, like in the morning, kanina nga, uh, two days na na pumupunta ako sa trabaho, eh, ang luwang-luwang talaga ng kalsada. Mabilis. Takes me ano, kanina, thirty minutes yata ako dumating sa work. Mabilis talaga siya. Wala siyang ano, hindi siya nag ano, wala siyang traffic. Kaya buwelong-buwelo. Mabilis. Ay, ay, nako. Antok na ako. Gusto ko na magpahinga. Madilim dito. Walang ano, walang stop, ah, walang stoplight. <laughs> Madilim yung ano, yung kanyang street light is uh, makulimlim. Madilim siya pag uh, walang ilaw ang sasakyan namin. Parang ang dilim tingnan. Mahina ang ilaw niya. Hindi masyado makita dun sa pagpasok namin. Yan. Lapit ako sa bahay. Magluto ng madalian. Magluto ng madalian para kumain ng maaga. Ayan. Ayan, ang dilim ng lugar dito. Ang dilim ng ano, mga bahay, parang ang lungkot nila. Walang mga ilaw. <laughs> Ang dilim. Ayan guys, oh. Ang dilim ng mga bahay.
Yan. Dito na ako sa bahay, guys. Pasok na ako ba? Wala yung isang sasakyan. Mag-isa lang ako dito muna <laughs> yun. Wala akong ano. Lumabas si Mister. So, hanggang dito na lang, guys. So, ilang, so it takes me twenty-five minutes and forty-seven seconds na makarating sa bahay. So, thanks for bearing with me while I'm driving. Of course, be safe everyone. God bless.